Jack! Papainit si Jack. Hanap tayo ng pandagdag na gulay. Naghihintay na may malaglag na pagkain. Ay, bastos! Ay, ito na ko na ayusin. Mamaya ko na lang ayusin. Pingi! Pingi! Hindi ko abot sa sulod. Hindi ko tuloy maabot yung loob. Yeah. Pingi! Ay, ayusin ko yan. Ngi. Pingi, parang nagtampo kayo ng kinuhaan kayo dito ng isang kalbo at saka isang bata, ah. Tampo talaga sila. Kinuhaan kasi ng kalbo de. Ano yung bunga, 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 bunga. Huwag na kayong magtampo nang kinuhaan kanila. Magbunga lang kayo ng marami. Nagtampo talaga sila, han. Pagkuha nyo dito ni Umil na yon. Hindi kayo kasi nagpaalam sa akin. Tampo yung aking gulay.
Okay. Kaya sa taas lang. Hindi kayo sa baba kasi wala kayong kapitan. Pasok kayo. Hi, Jack! Chiki! Ito na nakuha natin. Di lang. Sa wakas, nakapasok na rin siya ng bahay.
Ah. Eh?
Okay na, okay na. Tapos na lahat ng alaga mo. Pahinga ka na dyan kay ako ay magluluto. Eh, malakas yung apoy. Astan yan da?
Ha?
Astan yan?
Oo.
Yung Pasko, kayo.
Ano doon?
Lipat naman natin sa kabila.
Ini doon. Pada lang. Wabit gayo sa tunga sa kilid o sa kilid.
Ho, ito tabi. Yan ang tubig, yung gripo.
Eh, binuhat na ano siya.
Wa, buli man lang.
Na,
Ay, yung isda. Ay, hamba ni mo buat hasang.
Ching, ching, ching. Ching, ching, ching.
Ano?
Okay yun.
Ha?
Okay yun.
Hininayan mo lang?
Oo.
Hininayan yan, good. Para nga matubi ito. Eh, ako ay matutulog man mapuwayway.
Pahinga ka na.
Kaya nag-aoy ang awas ko sila pa ng tulog.
Ako na bahala dito. Alam kong pagod na pagod ka na.
Wala na.
Pero pagdating sa kanyang mga alaga, di ka papagod yan. Ganon yung kamahal ang kanyang mga manok at baboy. Ito namin ang aking mga alaga.